Hindi na ng pangalan ng as ng kabayo.
Hmm.
Ano pangalan ng kabayo?
Sandrin.
Ano pangalan ng kabayo?
San?
Anong pangalan ng kabayo?
Oo, mamaya paano sa akin yan?
Sandrine daw.
Compañeros, let's go!
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn.
What's up, what's up? <laughs> Ay, ito kami ngayon sa may... Ay, nagpicture siya. Sa may People's Park. Sa Tagaytay. Say hi. Ayun. Ayun. So, meron kami dalawang kasama. Nauna na siya. Nasa, una na sila dun sa unahan. Mga tropa namin. And it's Saturday today. And nakakatuwa kasi hindi masyado maraming tao. Ewan ko. Ayun, hindi masyado maraming tao ngayon sa People's Park. Unlike before. Ano partida, ano pa yun ah. Sa Monday is walang pasok kasi Bonifacio Day. So, yun. Ayun, ang ganda ng view. Pero mas maganda naman yung ganito kasi ano, wala masyadong tao. Di ba? Solo mo yung place. So, ayan.
Nag photoshoot yung isa dyan. Ayan o. Kasi birthday boy. Birthday pala ngayon ni Genemark. So, pinagbigyan namin. Kaya, pati photoshoot niya, pinagbigyan namin. Ayan. So, yon. Ay, ito pala isa naman. Si Sed. Ano pa ba? Ay, ito yung Tagaytay City. Yeah. Say hi!
Dapat dito mag-video ngayon.
Oh, say hi! Hoy, kayong dalawa. Picture kayo ng picture eh. Ito lalo na isa na yan.
Video ka kita?
Ayun.
Gitna ka.
Ayun, Tagaytay City. So, wala masyadong tao talaga ngayon. Ay, nakakatuwa. May ano nga, maganda yung klima. <laughs> Kailangan ko daw pakita yung mukha ko. Sabi nung, ano natin, ni director. So, ala, gusto ko na mag, mag-picture, mag-picture, mag-photoshoot. Kasi Genemark talaga is pinagbibigyan namin kasi nga birthday. Yesterday yung birthday niya. At ngayon namin sinelebrate kasi Sabado ngayon. So, yun na nga. Mga katops. <laughs> Mga katops. Ayan na. So, yun. Mas maganda kasi solo namin dito sa gitna. Ano, makapag-picture ka pa dito sa road. Ayan. Tabi muna tayo kasi may motor. So, yun, kung makita niyo medyo maambon-ambon na, mahamog.
Ginabi na.
<laughs> So, yun. Alam niyo naman, influencer tayo. Bad nga lang. <laughs> An influencer. So, yun. Medyo mataas yung ano dito, papanik. Pero, kayang-kaya naman. Caring-caring naman. Siyempre. So, yun. Gusto ko rin talaga mag-photoshoot. Kanina pa ako nagpaparinig. Pangatlong beses na ata. Kaso, pinagbibigyan nga namin birthday boy kasi. <laughs>
Ang ina, talagang ano, bad influencer. <laughs>
Ayan. Uy, umuulan!
Ambot na.
Actually, umaambon ngayon. <laughs> Umaambon ngayon. Hindi ako pwedeng mabasa na ulan or maambonan kasi last week, nagtagaytay rin kami. And then Batangas, then nag-swimming, nag-beach. So, malamig noon, tapos biglang nag-swimming. So, ano talaga,
Sige, punta ka picture.
pagod talaga. Tsaka magkakasakit ka. Buti gumaling-galing ako. Eh, one week, kahit pa paano. So, yun. Ay, ito na tayo sa taas ng People's Park. Ito yung pinaka highest peak ng Tagaytay. Kaya, eh, kaya medyo nakakapagod. Marami-rami naman tao. Family bonding din. Ayun. Maganda yung klima niya ngayon. Hindi siya super lamig. Pero malamig.
Ah, ayan. So, we're here at the top. Ayun. So, nandito tayo ngayon sa tuktok ng Tagaytay, which is yung People's Park. Um, Saturday ngayon pero wala masyadong tao. And actually maganda siya kasi solo mo yung place syempre. Pero yun nga, medyo mahamog ngayon, wala masyadong araw. But overall, it's a nice weather here. So, tara!
In the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty.
Nagpapabili na naman kasi siya.
Ito pre, tabi sa ex ko.
Tuloy na!
<laughs> Katabi mo rin siya.
<laughs>
Katabi, katabi kami niya eh. Tabi ako sa ex ko.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession.
So, the weather is good today dito sa Tagaytay. Uh, and malakas yung hangin. But then at the same time, hindi naman mainit, hindi naman umuulan, hindi, hindi, malamig siya pero hindi naman ganun kalamig ngayon yung klima yung sa Tagaytay. Pero super, super lakas talaga ng hangin. So, ang sarap niya. Uh, very relaxing yung feeling niya. So, say hi everyone!
Hindi naman siya sobrang, ano, hindi naman siya katulad dun sa Baguio, pero
Ayan, so, ayan, sila yung kami magkakasama for today's video.
Talagang pababa lang na gano'n, pero hindi yung... Hindi siya yung sobrang...
Diba? Ayan. So, ayan, paalis na kami dito sa may People's Park. Ang next stop na natin is sa may Bauan, Batangas, sa may Lemery.
Bawan.
Bauan? Bauan, Batangas, sa may dulo.
Ano ba naman ang pupunta sa Centro Mall, no, pre?
Dulo ng Lemery. Parang boundary ata siya.
Hanapin doon ako magutom.
So, doon yung next stop natin. Punta tayo ng bahay. Bahay? Yeah. Barrio. Ganun. Then, pero hindi pa kami mag-beach. Pero yun yung
Doon tayo sa farm. Jean Mark.
Jean Mark's Farm daw. So, yun.
An- ano ba makikita doon?
So, bye-bye!
Baboy. Manok. Aso. Doon eh, madaming aso.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Memories pa din.
So, dito daw yung dating bahay ni na Jean Mark.
Oo.
Malaki pa rin. Kung ito yun ha. Kung ito yung ano na yun ha.
Lumaki ka na kasi.
Oo nga.
Oh, yun. Aside doon, pero kung ano mo yung ano, malaki pa rin.
Actually, malaki, malaki naman. Pero mas malaki yun doon sa baba.
Bakit yung mga ano mo?
We're going on a trip in our favorite rocket ship. Going to the sky. Little Genmark. Come aboard. Ready to explore. So, papalik tayo ngayon sa ano, overlooking na sinasabi ni Genmark na malapit sa kanila. Kanilang bahay. So, ito yung way natin. Normal way lang naman siya. May trail naman na susundan. So,
Pwede ikaw pwede ka magtayo ng bahay anytime, anywhere.
panik-panik na lang tayo.
Pwede. Pag bibili mo pa.
We're here! Mabilis lang naman siya. Ay, magandang umaga ho.
Patungo niya.
Ang ganda, di ba? Actually, mapunta namin dito. Ang ganda rin yung daanan. Kumbaga, para kami nasa gitna. Parang ganito. Tapos nakamotor kami, tapos super open siya. Ay, no. Ganda, di ba? Ganda, ganda, ganda. Sa gitna tayo.
Ay, kita-kita mo yung bundok ng ano. Hindi ko alam. Basta bundok sa Batangas yan.
Malay mo ano yan, ah, yung malapit sa inyo?
Ah, yung ano. Hindi, hindi yung Maria Makiling. Yung ano, sa may Quezon.
Kaya mo kaya doon sa kabila, Ted? Pupunta ko wala doon.
Anong bundok nga yun? So, ito yun sa kabila.
Huwag masyado bilisan.
Puro ano, pine trees.
Hello, sunod rin.
Coconut trees pala. Ayun o. Diba?
Ay, pupunta na.
Ang gulo, ang gulo ng ano niyan, video niyan.
Actually, para siya. Actually, para siyang pinyahan, <laughs> kineme.
May mga bahay na dyan. Hindi tayo.
Ano yun?
Pwede tayo kumain.
Ano nga nasa Quezon?
Doon, Mario.
Ano gagawin? Sige, kainin mo nga.
Ano mga kainin tae? Malinis yan. Tayo ng kabayo yun eh.
Ang kakainin ko lang na tae, yung tae ng ano. Yung ginagawang kape.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Ben!
Nahanap ka namin.
Dito ka pala?
Ah, yun pala si Sandrine eh.
Ben!
Gago, tinignan tayo.
Nagpa-blonde ka pala? Puti.
Gago, nagluta ka pala.
Nag-ano si ano?
Siguro ina-hatching na sila ng
Nag-ano? Love?
<laughs> Ha?
Ano, ano, ano nag-ano si ano si Sandrine?
Nakagat na yung ano may dila.
Ayun!
Nag-ano?
Nagluta.
Naglola.
Ayun o.
<laughs>
Ito yung kulay niya doon.
Naka, nagpa-blonde? Bagay sa'yo din ha?
Kulay puti. <laughs>
Fairness.
You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
Okay lang.
Hello.
Jean Mark.
Hello.
Hi, Jean.
Lapit ka pa, lapit ka pa.
Nakakain ng tao yan eh.
Lapit yan. Sige, okay lang yan. Lapit ka pa.
Gaw siya.
Sige, lapit mo.
Masakit yung kagat yan. Parang mag
Ngayon lang na siya nakita nung kinakain niya.
Di Mark. Hindi, hindi lang yung sasanggip pinakita mo, no?
Oh.
So yung kamyas daw, bukod sa pampaasim sa sinigang at pagpapak sa mainit na panahon tuwing merienda, pwede daw siya panlinis ng kuko.
Paano, paano?
So, pipiga-pigain mo lang siya na ganito.
Ayun, umulan na.
Tulad niyan, ganyan.
Huwag malakas.
Piga-piga lang na ganyan. Tapos makita mo, malinis na yung kuko mo.
Mahost na yung kamay natin.
Actually, kanina dito, kasi galing kami sa may bundok kanina sa taas. May mga dumi-dumi yan dyan, syempre, yung pagkapit mo. So, mukhang makita mo ngayon, wala na siya. Ayan. So, legit na nakakalinis siya.
May internet ka din, Mark?
Ayan. Piga-piga lang ganyan. Kasi nung una ko naramdaman is maano siya, masakit nung una. I don't know why. Pero, ayun. Nung medyo ano naman, nawala na.
Ayan o, sa drum.
Ninong.
Dito ko sa drum.
Ninong Jing Mark.
Oo.
Ah, umiyak tuloy.
Wala, ayaw.
Ala. Ala. Tao yan, be. Tao.
Ah, hi!
Bukod sa'yo lang.
Ano to, videoan to, hindi pwede na.
Ay, camera, wait lang ah.
Di ba naman ako
Hindi pwede, camera.
Lalayo, layo, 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 layo.
May camera eh.
You're an obsession in my head I can't forget.
Hello.
Oh, sakay ka na.
Di ba kailangan di tayo nakikita ng kabayo?
Hindi. Sumi.
Hindi, si ano nga eh, yung Miss Universe nga, sinipa muna bago.
Oo ba, sumi pa? Ah, sino?
Baka masipa kayo! Ay, ito pala yung anuhan. Sige, kahit dito na lang.
Tulog ka niyan.
Iwanan nga daw yung motor, dadalhin ng kabayo.
Sige, dito. Hello.
Ano? Sige, sige.
Katapakan mo ah.
Tapami ano, yan. Oo!
Sorry.
One. Wait lang, wait lang, wait lang.
Kasama yun.
Palakad!
Pa.
Alalayan.
Hindi.
Tigas ng katawan. Uy, baka, huwag ka matakot, baka malaglag ka.
Hello. Ha? Tara, saan tayo punta?
Pag ikaw talaga na ano.
Feeling ko mabagok ulo. Kailangan ko ata ng helmet.
Hindi mo kailangan yan.
Saan tayo punta? Uy, huwag ka tatakbo ah!
Hindi, nag, dun sa nagga-guide yan, nag ano. Hindi natatakbo.
Saan tayo punta? Ano? Ano pangalan niya?
Wala nga daw.
Saan tayo punta? Percy. Huwag ka tatakbo.
Hindi, ginaguide kasi siya.
Ay, tatakbo ka.
Wala pala siyang sapatos.
Wala. Di ba bawal ano, yung kailangan may takip yung mata niya, no?
Hindi, sa ano lang yun, sa lansangan lang yun.
Sa?
Sa lansangan lang yun.
May mga kakalay ka.
Oo, oo, oo.
Para hindi lang siya mag, ano, mag...
Mag?
Ah, kabahan. Wala, para hindi siya, ano, wala siyang makita.
Kailangan pala balanse ka rin dito, no, sa taas.
Hindi ka tinitignan.
Sorry.
Hindi, may ano kasi, may motor kasi.
Titignan nga ako. Sorry. Nani, naninipa ba talaga to? Pag nasa likod ka?
Oo. Oh.
Naninipa?
Minsan, pag
Ay, sige. Ayan. Go, horsey. Ah! <laughs> Go, horsey.
Pati sa experience ka nang nakasakay dyan.
<laughs> Ay, nakasakay na ako ng kabayo, no?
Hindi, I mean, may GoPro.
Ay, ba't ka tumatagilid?
Oh.
Tayo, horsey. Ewan ko nakikita dito si horsey, eh.
Hindi ko sure.
Dahan-dahan ka lang, ah. We're here. Thank you so much, horsey. Thank you, Clarence. Okay, thank you.
Oh.
Ha?
Ano?
Ah, wala tayo, Harold.
Ah! Thanks. Ah.
You're an obsession in my head, I can't forget.
Ano pangalan ng kabayo?
Sandrin.
Ano pangalan ng kabayo?
Saan?
Anong pangalan ng kabayo?
Sandrin daw.
Oo, oh, yan, paano sa akin yan?
<laughs> Di no, kabayo ka daw.
Lagot ako. Wala tayo dyan, pag ano.
O di no. Hmm, sarap kumain.
Eh, para wala kang pantoy.
Uy, uy.
Jimmy Mark, ah... Uh...
Atras ka.
Di ba, atras ka na.
Atras ka, Jean. Malalaglag ka na.
Jin, umatras ka.
Jean, atras! <laughs> Jean!
Baka makita ko yan.
Jin, umatras ka. Jin, Ba't malalaglag?
Abante ka na! Layo-layo pa eh.
Hindi, patama ka, loko.
Hindi, dito, dito, dito. Reset, reset, reset.
Nag naglawala ka na eh.
Ano ba?
Hold mo yung Oculus button.
Paabante ka na paabante eh.
Hold mo yung Oculus button.
Wala yung sa, wala siya sa, sa, sa bunganga.
Ang sa bunganga.
Yung ano niya, yung Dito pa rin buhay yan, ano?
Oo.
Oo, oh, naawa ko sa kabayo. <laughs>
Oo nga, feeling ko bigat siya sa'yo. Gumagano na yung pao. Belo na.
Ready na.
Gago, magkakulay kayo ng kabayo.
Uy, hindi yan.
<laughs> Ganyan yung kulay ng ulo mo. Ano ba, napapagod na ako. Ang bilis niyo.
Huh? Bakit?
Ang bilis niyo.
Bilis ba siya? Bagay, lugi ka, apat paa niya eh.
Mm-mm. Apat din ang paa mo.
Okay. May dinadaanan tayo pabalik. Dapat wala.
Dito na ulit.
Ah? Gusto kumain. Gutom ka na. <laughs> Layo na nilakad mo eh. Ganun lang pala siya kumain, no?
Hindi, little snack lang doon.
Pagod na ako. Si Joshua, nakakabayo. Ako hindi. Naglalakad lang ako. With my own two feet. So, pagod na ako siya. Okay. Ayun, no. Hindi pala kami galing kanina. Nag-overlooking kami. Yun yung beach. Batangas Beach. Along ano siya? Bauan. Ganon. Dahan-dahan ka ha. Mabigat yung dala angkas mo.
<laughs> Bakal niya nga eh. Para dudulas ako.
Ha?
Para dudulas ako.
Oh.
Snacks lang daw siya.
Oo, nagutom siya.
Oh, sorry ko na malaglag ako.
Ay, grabe ito, pero bitbit mo sa akin. Ang bigat oh. Kain muna ako.
Damo lang talaga kinakain nila.
Mm.
Buti ano, buti dami dito.
Oo nga.
Oh, madami na dito. Dito eh, puro hayupan dito, mga baka, mga kabayo, kambing.
Hmm.
Kaya nahirapan siya.
Kaya anong pangalan mo?
Nahirapan siya sa'yo.
Clarence.
Gagi, mahirap-hirap siya sa'yo na. Oh, ano man.
Paano pa kasi Jean Mark? <laughs>
<laughs> Kaya nga hindi sumasangkay eh.
Laki ah.
Ang maganda sakyan, Toro.
Ito tuwing umaga, ano, exercise niya, lakad talaga.
Hindi. Nung nung kuha, nung nagigib pa kami, nung wala pang gripo.
Ayun yun, yun talaga yung ano, yung trabaho niya.
Mm. Kaya yung pag-out niya,
Ilang taon na pala siya?
hindi na uli limang taon yung dito sa amin.
Mahigit limang taon na?
Oo.
Oh?
Mm.
Mga hindi ula. Bata pa yan, nasa amin na.
Oo.
Parang bagong ligo siya. Basa pa yung ano. O pawis lang.
Oo nga eh.
Ay, umul, di umulan nga kami.
Ano ba?
Nasa kuan, nasa sugahan, nasa damuhan, nakain.
Mm.
Talaga, pag nakaupo dyan.
Eh, ang dudulas kasi. Pag pinalo ba yung puwet nito, ano, sisipa siya?
Hello.
Hindi naman siya yung mahirap i-guide.
Pabalik na sila. So, ang sabi, ano daw, kapag hindi nasasakyan or hindi napapalakad yung kabayo, is nag-iiba daw ugali nila. So, kumbaga parang sign of affection siguro ng kabayo yung pag sinasakyan sila, ganun. So, okay lang pala sa kanila sinasakyan or much better na sinasakyan sila kaysa parang, ano siguro hinahayaan lang na ganun. So, yun. So, di sila galit for sure nung sinakyan natin sila.
You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.
See you on our next travel.